Yo, ladies and gentlemen, RAFFY G, yo is in the house, representing to all the photographers out there who like to picture themselves. This is a song for you. Uh, uh, come on. Yo, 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 yo. Well, ikaw, ikaw nga at ang mga katulad mo na mahilig makukuha ng mga letrato ng sarili mong mukha. At at ikaw din ang kumuha. Ako ay nabigla nang bigla mo kinuha ang iyong digicam sa loob ng iyong bagelya at nang pinicturan iyong mukha. Ikaw ay natuwa, hindi ko maintindihan ang mahilig magpicturan, kaya ang tawag namin dyan, cam whores. Nang binuksan ko yung Friendster, multiply yung Facebook, meron ka mga pictures na iba-ibang yung look. Nang nakita ko siya, ikaw din pala ang kumuha. Kapag tinignan mo ang mga pictures ni RAFFY G, kasama ko King Family. At hindi puro mukha lang laman ng D G Cam, cam, cam. So hindi ako gagaya sa katulad nila na mukhang tangang kahon. Pipicturan na sarili nila kahit di naman maganda, basta't matawag lang siyang cam whores. Kapag iyong napagtripan, haharap ka na sa mirror at bigla ka na lang makukuha ng mga picture nang ito'y iyong nagustuhan. Siyak na i-upload mo yan. Sa akin lang naman ay di masamang magpipicture at huwag niyo sasabihin na ako ay na-insecure. Natutuwa lang naman ako <laughs> sa mga katulad nyo nahaharap sa salamin at Ilalabas ang kamera para matawag lang siyang CAM WHORES. Kahit hindi bagay sa kanya, kahit mukha na siyang tanga, basta't matawag lang siyang CAM WHORES. Picture, picture sa kanyang kamera, lahat laman kanyang mukha, kaya ang tawag sa kanya CAM WHORES. Iba't ibang lugar, iba't ibang pose, iba't ibang damit, pero puro mukha niya CAM WHORES. Mapababae o lalaki, tomboy at binabae, dito ay sumasali CAM WHORES. Haharap sa salamin, lalabas ang kamera para matawag kang CAM WHORES. Yeah!